Hey guys, ito ngayon guys, nagsasangag ako ng, ng mani. Pagkatapos ko magluto ng pakbet ng aming hapunan mga guys. Pagkatapos nito guys, mag-aadobo naman ako ng kasoy. Guys, tapos na yung mani na sinangag ko. Isusunod, ito guys, nakasalang na yung aking. Ito na guys, yung aking adobong kasoy. Ayan guys, nilagyan ko siya ng bawang kasama pati balat. Pinitpit ko lang siya guys. Pero ito, nilagyan ko na siya guys ng paminta. Maya-maya lalagyan ko siya ng asin ng Himalayan salt. Ayan guys. Ito na guys yung aking adobong kasoy. Ito guys, nilabas ko to yung putok na tinapay. Panligas yata ito guys, hindi naman to putok. Galing kasi ito sa ref. Kaya ako nilabas kasi magmemeryenda mamaya yung aking asawa mga guys. Tulog pa sila. Ang bilis ng oras guys. Pero yung labahin ko sa taas hindi pa tapos. Tapos ito pala guys, kaya hindi ko ito nilagyan ng asin or bawang kasi kung sakali guys na magkare-kare ba ako biglaan, meron akong mani na nakaluto. Ayan guys. Ito na siya guys. Thank you. God bless po. Ito, ang sarap nito guys. Oh. <laughs> Noong nakaraan, nagawa ko nito guys. Saglit lang, ubos.